Hello guys, for today's video, gagawa po tayo ng sarili nating tinapay sa pamamagitan lang po ng kawali. Sa susunod po ituturo ko sa inyo ang pa-process. Ngayon po ako ay nagluluto lang muna. At nagawa ko na po yung dough at saka nalagyan ko na po ng palaman. So guys, lalagyan natin ng kaunti lang na mantika yung ano, may kaunti na pong mantika yan para po kung wala po kayong butter ay pwede pong mantika ang gamitin natin. So kaunti lang pong ating ilalagay. Ayan po. Para po, at saka ang tubig, ang apoy po ay para lang po tayo nag-aano ng nag-iin-in ng kanin. Ayan po, ganyan lang po ang simpleng paggagawa ng tinapay kung wala po kayong oven at kawali lang po ang gagamitin. Next time po ituturo ko po sa inyo ang paggagawa ng dough. Ayan po, ganyan lang po yan. At saka takpan po natin pagka nailagay na natin yung tinapay. So after po ng ilang minuto, buksan po natin at ating babaliktarin. Para po maging pantay ang luto niya, kailangan natin baliktarin. Ayan po. Ayan. So pagka wala po tayong magagawa, mabibilhan ng tinapay, pwede po tayo gumawa ng sarili nating tinapay. Next time po ipapakita ko po sa inyo ang ingredients at saka yung paggagawa ng dough para may ideya po kayo kung paano gagawin at saka yung mga ingredients niya. Sa simpleng ingredients, magkakaroon po tayo ng sarili nating tinapay. At yan nga po guys, nabaliktad na natin. So kailangan ibaliktad rin po uli natin para maayos po ang pagkaluto ng tinapay. Maging pantay po siya.
Ayan. Take note guys, kailangan po ang ating gatong ay parang nag-iin-in lang po tayo ng kanin. At iyan nga po guys ay luto na yan. So pwede na po natin tanggalin sa kawali. Ayan po guys, madaling paraan lang po para kung tayo po ay walang oven ay pwede po tayong gumawa ng sariling tinapay. Hanggang dito na lang po guys. At iyan na nga po guys yung mga niluto kong tinapay. Ayan. Sa pamamagitan po ng maliit na kawali ay nakagawa na po tayo ng sarili nating merienda. Ayan, masarap na tinapay kahit na simple lang. Ayan guys. Oh. Tinapay na tinapay po yan kahit na sa kawali lang.